Atin yung araw na to. Happy birthday!
Maganda pala pagpababa yung view. Hello mga master, kumusta? Nandito naman tayo, nag-rides papuntang Anawangin Cove. Pupunta tayo doon. So ayun, nag-overstop lang kami dito sa may 7-Eleven. Magkakape dahil yung miss natin na antok na. Hindi na sanay sa rides. So yun, kape muna tayo, tara. So yung guys, nasa Olongapo na tayo. Ito yung City Hall ng Olongapo ata. Ito ata yun, oh. Nadaanan na natin yung arko, no? Ah, yung kanina. So nasa proper town na po tayo ng Olongapo, guys. Nasa proper town, mga master. So ito yung ano nila, public market. Olongapo City Public Market. Tatawid si Madam. So ito yung ano, Olongapo guys. Alright, let's go. Guys, welcome to Subic. Gateway to Zambales. Maligayang pagdating, Subic. Welcome to Subic guys. Mga master, nasa Subic na po tayo. So ayun, nakapaggas na tayo ng ano, 160. Na full tank natin to. So may 41 minutes pa tayo na ano, biyahe. So tara. Ang oras is 9:02. <laughs> Ang bagal namin magbiyahe.
Pero okay lang yan kahit ano mabagal. Test. Maingat tayo. Yun lang naman ang importante. Makakarating at makakarating pa rin tayo doon. Kahit mabagal. Anong arko to? Alright! Nasa San Antonio na po tayo. Welcome to San Antonio. So ayun guys, malapit na tayo sa katotohanan. Welcome to San Antonio na. So mga ilang minuto na lang, nasa palengke na tayo. Mamamalengke muna tayo doon para sa ating ano, foods doon sa pagpunta ng Anawangin. Alright. So dito kami sa may Jollibee, no, magti-take out na lang kami ng kakainin para ngayong lunch. Ang ganda ng aso. So ito yung motor natin. <laughs> Wala nang ligo-ligo, wala nang ano. Kasi pinangahanap buhay natin to eh. Kaya ganyan na lang yung itsura niya. Pero ang lakas pa rin niya guys. Ano lang to, kunting ano lang to, kunting linis lang to, magiging goods na rin siya. So ayun, meron pa kaming 15 minutes para makapunta ng Pundaquit. So dito kami pupunta niyan. Pagkatapos doon, sasakay kami ng bangka papuntang Anawangin Cove. So ayun, update update na lang. So yun guys, dito na kami sa may jump off ng Pundaquit. So dito kami nakapag parking. Malawak naman yung space ng parking, pwede four wheels. Saka ito kay kuya dyan. Sila naman pwede na mag-iwan dyan ng mga gamit. So may mga bilihan dito sa labas. Kung gusto nyo pa, kulang pa yung mga bilihan nyo dyan, meron dyan mga ano, pagkain. So ayun guys, dito na yung jump off talaga. Ayan yung mga bangka. Ayan. So ang daming mga bangka, no. May mga island doon, siguro doon kami pupunta.
Hey po, welcome to my guys.
Hello guys, welcome to my club. So ayun, pupunta na kami sa aming bangka. Ayan, yung birthday girl namin. So explosive lang kami ng bangka. Anong pangalan niyo, ma'am?
Kat po.
Ma'am, kay Ma'am Kat. Pagka nag-book kayo kay Ma'am Kat, yung cellphone number, ma'am, ano mo na lang mamaya, itatype ko na lang dito. Just in case, oh.
Ano, ay, may ano po ay page?
Sa Facebook, di man ako nag-ano doon, sa YouTube lang.
Ah, sige, pag-uwi na lang po.
Oo, oo.
Yung guys, nandito tayo sa Anawangin Cove, no? So tingnan natin yung dagat. Kung gaano kaganda dito guys. Yan mga master. Oh. Mamaya, maliligo tayo mamaya. Tingnan nyo naman guys, oh. Doon, nakikita ko sa mga vlog, ang ganda doon puntahan. Kaya lang, sabi ng resort dito, eh pwede daw magpicture na lang doon pero hindi na pwedeng puntahan kasi sira na, baka madisgrasya pa. So yun. Magpi-picture-picture na lang tayo. Tingnan nyo guys yung dagat. Oh, ang linaw oh. Oh, ang linaw ng dagat. So yun guys, pag nag-book kayo sa kanila, may libre kayong pang bonfire, tent, kawali, uling, mineral na tubig, tsaka yelo. Yun ang kagandahan doon. So ang iisipin nyo na lang pagka pumunta kayo dito ay yung isasaing nyo at saka yung yun, pang halimbawa may alak kayo, pangpulutan na lang, yun na lang lulutuin. So mamaya diyan kami magde-tent. Diyan kami magte-tent mamaya. Medyo mainit pa eh.
Lapit tayo sa kanila.
Asan yung araw na to? Happy birthday! Happy birthday to me!
Happy birthday! I-tour ko muna kayo dito guys kung anong meron dito, ano. So dito sa left side natin, ito yung swimming pool. Ay, adoy, adoy. Swimming pool yan. So ito yung pinaka pagbukanan nyo, pagpasok nyo, diyan kayo magbabayad entrance. So ganun pa rin, may mga nakasulat dito, bawal ang makalat. So marami na guys dito. Tingnan nyo naman guys, sa daming pine tree. Wow. Tingnan natin yung ano, yung swimming pool. Ayan sila kuya, naggagawa yan sila dito. So, tingnan natin guys yung swimming pool kung gaano kaganda. So ayan. So pool site. So akyat tayo guys sa ano, swimming pool nila. So pag nag-avail kayo dito ng swimming pool, ang bayad lang naman dito, mag-a-add lang naman kayo dito ng 100. 100 lang naman ang i-add nyo dito pag once nag-avail kayo dito ng swimming pool. Maganda rin guys, oh. Tingnan nyo. Yuhuu! Wow, ang ganda. Ganda, di ba? So, kung ngayon, kung tapos na kayo dun sa dagat, dito sa ano, swimming pool. So yun, tingnan natin yung mga cottage, kung anong-anong mga tsura ng mga cottage dito. Kasi ang doon sa may tinanong natin, ang pinakano nila 2.5 pataas daw ata eh. Correct me if I'm wrong, no? Pero yun ang narinig ko eh. Yung mga B-ship doon, nagre-range siya ng 1,000 pataas. So ito siguro ito yung mga 2.5 yan, yung mga 2.5 na yan. So yan.
Ang ganda rin dito guys. At yun pala, pumunta kami dito ng hindi weekend kasi pagka weekend marami daw tao dito. So ayun. Yan. May malaking kubo dun, no? May malaking kubo dun. So ito yung mga V-shape. Ganda eh, no? Ang ganda ng mga kubo. Okay na rin. So ito pa. May mga nakaano na abang na CR. Meron na mga CR. So may bukas dito. Tingnan natin. Tara. Kung gaano siya kaano. Ganyan lang siya. Yan. Tingnan nyo guys, oh. Wow. Pwede na. Kung mag-asawa kayo. So nakaano dyan, apat na unan. Pwede apat. So ayun. Pwede na to. Pwede na to. Itong ganitong ano, apat kayo or lima. Kasya na kayo dyan. Meron dito, pero same pa rin ng ano. Same siya ng shape pero yung, may ano siya, iba naman yung ano niya, semento. Yung isa doon. Semento. So malawak din. Ang maganda lang dito ay puro pine tree. So kung nagbabalak kayo na pumunta dito, Dabarkads, mas maganda, mas masaya. Maganda dito guys. Recommended ko tong lugar na to. Anawangin Cove. So ayan. So sabi ni Kuya dapat dito daw kami banda, kaso malamok daw dito. Kaya doon na lang kami pinapesto doon sa may harap ng dagat. Kasi mas mababantayan kami at yun, may ilaw doon. May ilaw. So ano, balik na tayo doon sa campsite natin. Tinur ko lang kayo dito para at least may idea kayo pagka pupunta kayo dito.
So again, ang binayaran namin sa ano, tig 1.5 kami ni Mrs. Sa kasama na yung bangka, entrance. So sa ibang expenses, katulad ng mga pagkain, additional na yon. Ano. Pero yung mga utensils naman ay hindi na nyo na problemahin kasi kasama na doon sa ipapahiram sa inyo. At mas maganda pa, merong uling, tsaka pang bonfire, tsaka tubig na malinis na maiinom. Yun ang pinaka-importante. So, ayun. Maya-maya pupunta tayo doon sa may bundok. Yung ano, maganda rin doon. Alright, let's go. Woo! Akyatan na naman. Tingnan nyo ang akyatan natin. Yan. Doon tayo sa tuktok niyan, guys. Tara mga master, tara, samahan nyo lang ako sa aking adventure ngayong araw na to. Sarap, mahangin pa.
Kunting tiis na lang, nandun lang sa ano.
Tingnan nyo, yung akyatan pa natin. Na doon, taas. At saka tingnan nyo doon sa may likod ko. Yan. Oh, sarap, ang ganda. Oh! Oh, salamat Lord, nakapunta ako dito. Salamat sa misis ko na nag-birthday. Kung di dahil nag-birthday, di ako makapunta dito. Ah! Ah! Oh.
Aray ko.
So yun guys, pagka pumunta kayo dito sa may Anawangin Cove, dapat hindi nyo to palalagpasin to. Mag picture taking kayo dito. Maganda dito. Pagka dito naman sa kabila, ang tanawin, dagat. Ganon din doon. Ganon din doon. Ang ganda. Pang Instagrammable yung picturean dito. Kaya recommended ko to na puntahan nyo. So ayun lang. Bababa na kami at maliligo na. At yun, picture taking lang kami dito. So yun guys, doon naman tayo sa baba mag pictorial. So ayun, maganda yung pababa yung view. Kasi tingnan nyo. Wow naman. Napakaganda. Solid. Solid na solid. Doon na yung misis natin. Nakababa na. Iniwan na tayo. Hee, solid! Another place. Unlock.
Mahirap po ganun, kailangan sumunod tayo sa kwan.
So ayun kay kuya, hanggang alas 6 lang daw. Dahil sunod lang tayo sa sinasabi ng Coast Guard. Ano kuya, ano?
Opo, kasi may nangyari po dito.
May nangyari daw.
Kailangan sumunod tayo sa mga lituntunin nila.
Anong nangyari doon kuya?
Eh, may lasing na matigas ang ulo. Sabi magaling daw siya lumangoy.
Oo.
Eh, yun, nalunod.
Nalunod. Ilan sila?
Bali, kwan po sila, 7.
Pito-pito nalunod.
Pero nasagip naman po iba.
Ah, nasagip yung iba.
Opo.
So ayun, hanggang alas 6 lang. So yung mga pupunta dito, dapat sumunod talaga sa mga ipinapa ano ng mga nagbabantay dahil kapakanan din natin yan, kaligtasan din natin yan. So ayun, hanggang alas 6 lang yung pagligo dito. Dito na tayo sa may ano na, mag bonfire na lang, tapos kain, kung may alak, inom, wag na lalangoy. Maligo sa ano, doon sa swimming pool. Pwede naman sa swimming pool. So ayun, miss ko. Mamaya magano tayo doon sa kung gugustuhin pa ng miss ko, dahil birthday naman niya, magsa-swimming pool tayo doon. Kaso hindi na maano, hindi na natin maano kasi madilim. So abangan na lang natin mamaya kung anong magaganap.
Teleport ah! Asa pwede yung teleport?
So ayun, gumawa tayo ng bonfire para ma-experience natin dito.
Uy, nag-join ka ba daw?
So habang nagiinuman sila dun. Kaya lang yung ilaw naka-background dun. Maganda kasi pag may bonfire. Madilim, warm, pero ito okay lang. May pa-bonfire pa dito. May mga bago tayong mga kakilala dito. Mga friend. So yun guys, tour ko muna kayo dito sa room na to kung ano yung itsura. Para may idea rin kayo. Tara.
Ito kagabi, naririnig ko mga 7 plus mahigit. Tsaka ito, yun, mahal yun eh. Nasa, yung renta nila nasa 10K. So ayun guys, ito yung kwarto nila dito. So madilim lang kasi walang, pag ganitong araw walang kuryente. So ilang ano, ilang deck, 1, 2, 4, 6, 8. So yung bawat ano, pwedeng tatlo or dalawa dito sa taas. Dalawa. So pwede pa rin dito sa ano, kung maramihan talaga kayo, pwede dito. So nipa hut lang siya. So ayun. Ano to eh, nasa 7K mahigit. Dito naman sa gilid, meron kayong lababo naman dito. Yan, dito sa harap, dalawa yung ano, yung malaki. Yung doon sa kabila naman, ibang may-ari naman yun eh. Saka dito sa ano, ibang may-ari din. So ganito siya guys. Yan. Ganyan siya. Saka bungad nyo yung dagat kaagad. Yan, bungad nyo yung dagat. Sarap. Diyan sila kuya, nagbabantay kagabi, nagkakape sila. Sa mga nakikita ko sa vlog, itong part dito ay napakaganda to, pang Instagrammable yung pag nagpa-picture ka dito. So ngayong ano, i-update ko kayo, nasira siya. Nasira yung mga ano niya dahil sa siguro sa bagyo. Tingnan nyo, yung mga bakal nagsilabasan. Sabi yung si Sir Tom, hindi na daw pa pwedeng papuntahin doon dahil delikado, baka ano ng mga debris, mga tusok yung mga ganito, bakal. So yun, hanggang dito na lang tayo kung magpapapicture lang dito banda. At yun, doon banda kasi maganda doon, pang ano talaga doon, Instagrammable. So yun, may huli na naman si kuya. Kanina nakahuli siya ng talakitok tsaka lapis. Dalawa na. So tingnan natin kung ilang huli niya. Yun, mayroon. Dalawa oh. Talakitok. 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 Yun oh. Bali, apat na yung huli niya. Alright. Another blessing. Andun sa kanya yung isa oh. Yan. Yan kuya, dali, ano mo. Yun oh. Pampaksiw. Siw, oh. Bali, apat na.
Apat na yung huli ni Kuya. Ang galing ni Kuya, oh.
Walang tiyaga, walang nilaga.
Oo, kapag walang tiyaga, walang nilaga talaga. Sir Tom, maraming maraming salamat po.
Ay, thank you po.
<laughs> Ulitin, ulitin, oo.
Sa ulitin po. Opo. Dapat yung may event na po.
Opo, opo. Thank you, thank you. So, ayun, recommended ko talaga dito.
Thank you rin po. Ingat po.
Pumunta kayo dito sa Nagsasa. At saka mababait yung mga staff nila dito. Kahit wala kayong tent, nasira yung tent, pinairam kami. So ayun, maraming salamat kay Sir Tom. Thank you, thank you. So andito na yung bangka namin. Andito na yung bangka, nakaabang na.
Kuan, di na nagtuon, di na nagtanan.
Ayun, pauwi na kami guys. Salamat kina Sir Tom.
Uwi na po.
Ang bait nila doon. Kaya kung gusto nyo pumunta dito, sila ang kontakin nyo. Kung makuha natin yung mga page nila, ilagay ko na lang sa comment section. At kung meron pa kayong itatanong about sa biyahe namin dito, pwede kayong mag-comment. At kung kaya kong sagutin, sasagutin natin yan. Alright, let's go. Nandyan yan na yung ating bangka. Yan sila.